Hello po. Ah, magandang araw po at umagang kay ganda po sa lahat mga kaibigan, mga lahat ng tao po, ah, sa buong mundo, sa loob ng YouTube. Ah, sa umagang ito po ay ah, may gagawin na naman po tayo ngayon na isa sa isa sa ah, importanteng bagay po pag meron tayong mga ah, sasakyan. Ah, ibig ko pong sabihin, meron tayong ah, sasakyan kagaya nito po, may motor tayo, may sidecar, gaya nito sidecar po, or kung ano man yung four wheels na magagarang mga sasakyan na kung meron tayo, ay talagang kailangan o importante talaga ay ah, nag-change oil tayo ng ating mga ah, engine or ng ating mga makina. Ah, ibig kong sabihin po, yung oil po ng ating engine, ng ating motor. Kaya sa araw na ito ay ah, mag-change oil po ako sa motor po, dahil ito pong motor na to ay kahit hindi naman po sobrang ah, hindi naman po ito bago, medyo may kalumaan na, pero ito po yung motor na sobrang ah, naghahanap buhay po. Ito po yung tumutulong sa mga every time na maikakarga kami, dito po kinakarga yung mga mabigat na dalahin na kayang ikarga dito ay ito po yung gamit. So kailangan po talaga yung pamamaraan ko nito sa motor na ito, na sidecar na ito, ay one and a half month uh, ginamit or hindi, at uh, magtalaga mag-change oil po ako ng, ng engine po. Ito po yung oil. Ayan po. Hindi naman po mamahaling oil, pero importante po ay may oil po at nakakapagpalit tayo ng oil. At ito po. So yung una po ay tatanggalin natin yung drain plug ng oil ng engine. Yan po, natanggal ko na po yung drain plug. Tapos kailangan buksan yung oiler dito. So ngayon po, ah, yan po, na-drain na po yung mga oil. So kailangan ah, maya-maya po ay babalik po. Pwede na ibalik ito. Itong drain plug po, babalik natin.
So, kailangan i-, ay gamitan natin ng ano, ng back wrench po para po yung, yung bolt po or cover or drain plug po ng ating engine ay, ay medyo kailangan medyo masikip po at masarado ng husto. Hindi naman po sobrang mahigpit. Importante ay safety lang po na hindi mahuhulog every time na nagabiyahe or, or, or ginagamit. So ngayon po, pwede na nating ilagay ito, itong engine oil. Ito po, dito po natin ilalagay. Pasok. Dahil yung paglagay po ng oil sa isang motor ay depende po kung ano yung anong klase yung engine niya, yung makina ng motor mo. Kung ito ba'y nangangailangan ng isang litro o nangangailangan lang ng, uh, ten milliliters. So ito po ay one two five. So kailangan ay pwedeng iubos mo yung isang litro, pwede rin nasa ten or nasa eleven po. Or ubusin mo yung isang litro dahil malaki man din po yung kanyang engine. So ito po, uh, tatakpan na natin. Tatakpan natin yung ano, yung, yung oil, yung ano po, yung oiler niya po. Yung dinadaanan pag nag ng oil. Ayan po. So mayat maya po ay pwedeng paandarin ito para po, uh, yan po yung oil niya, yung galing dun sa engine. So ilagay natin yan sa sa gilid, tapos try natin ipaandarin po para makaka-circulate, makaka-circulate po yung makaka-circulate po yung bagong oil at saka pwede na siyang gamitin. Try natin paandarin. Medyo hard start. Ayan po.
Para makaka-circulate po yung makina niya, yung engine niya para sa bagong oil. Kahit na seconds lang, at least nakaka-circulate, pwede na siyang i-off. Yan. Yan po ang kailangan po sa pag meron tayong mga sidecar na ginagamit. Ah, importante po yun dahil ah, kahit na ma-maintain mo po ng oil, hindi ka po magsisisi dahil pag hindi mo na-change oil ang isang sasakyan o ang isang motor o sidecar, mas malaki yung, mas malaki-laki yung magagastos mo pag nag-trouble yung makina pag hindi mo na-change oil. Kasi every time na ginagamit mo, bumababa lalo yung oil sa tagal ng ilang buwan. So kailangan, ako po, ang ginagamit, ang ginagawa ko po or ugali ko po ay one and a half month. Ginamit ng ginamit ang sidecar or hindi, change oil talaga yan siya. Yan po talaga yung pamamaraan ko. Kung may speedometer, pwede rin nasa one thousand five hundred, uh, kilometers, pwede ka na mag-change oil. Pwede rin one six or one seven kilometers. Pero ako, sa number of days po ako, isang buwan at kalahati po, nag-change oil ako. Dahil yan po ang pag, kung paano natin i-keep, paano natin, uh, i, uh, i-save, paano natin i-love, i-take care yung atong, ating mga gamit po. Ganyan po sa ating mga, kung may motor tayo. So sa hapong ito, baka magtaka kayo ba't, uh, yung in-upload ko ngayon ay part ng ano po, ay sa dahil po na dahil, ba't nag, nag, nag-upload ako ng in ng oil para sa motor, nag-change oil. Kasi po itong ito po ay naging bahagi na po ito ni Silang po sa pang-araw-araw na gamit na may kargang mabigat. So gaya noon dati yung mga prutas kong tinanim dyan sa likod, ito yung kinargahan, mga abono or tubig, nag-igib ng tubig o ina, iba pang pwedeng mahanap buhay. Kaya ito po yung pinaka, pinaka malaki ang gamit ko. Isa sa mga gamit ko na, na, uh, sobrang ano po, sobrang gamit po talaga. Yung araw-araw kung meron kang kargang mabigat, pwede mo po magamit ito. Yung hindi makarga ng single motor, dito po pwede. Kaya kailangan is i-ano po natin, i-save natin ay i-save natin yung, yung, uh, engine po. So sa hapong ito, ah, uh, bago po ang lahat, uh, at least may nakuha din po kayo kung paano tayo mag, uh, uh, T G C or take good care or take, uh, tender loving care, T L C sa ating mga gamit ay ganin po. Uh, sundin lang po natin na mag-change oil tayo sa ating mga makina.
At least po magagamit din natin. Kaya bago po ako mag-end sa aking upload na video ngayon, uh, gusto ko po magpasalamat sa lahat-lahat. Uh, dahil ang channel na ito po, uh, Silang ninety Mix Channel ay sobra pong uh, uh, mahaba na po yung nilakbay, medyo mahaba na po. So sa haba ng nilakbay, may mga taong tumutulong. So yung mga taong yun ay gusto kong pasalamatan. Kaya unang-una po gusto kong pasalamatan uh, C N F, C N F Hunter Vlogs. Uh, siya po yung isa sa kaibigan ko na always po andyan po, tumutulong po sa mga upload kong videos, tumutulong po sa kung anumang uh, anumang ginagawa namin, ano yung mga kalakalan sa mundo ng YouTube. Ayan po si N F Hunter Vlogs. At saka yung mga kasamahan namin, Team Kabalikat members po. Uh, unang-una po Jenny Litz, at uh, yung iba pa po hindi ko pa po alam masyado dahil bago pa po silang member. Pero Team Kabalikat po, uh, yan po yung team namin ngayon. At ang aming team, team leader ay si C N F uh, Hunter Vlogs. So shout out C N F Hunter Vlogs Shooter Hunter. Uh, thank you po. Salamat uh, tol. Saka sa mga kasamahan namin, uh, Jenny Litz, Tolitz. Uh, maraming salamat po. At sa mga grupo na uh, ibang grupo po na tumu uh, pamilya na tumulong po, Dorado Rason po na pamilya po. Salamat po sa inyong lahat. Shout out po sa inyo. At saka Alita Grace Salili po, uh, salamat din po. Shout out po sa iyo, Alita Grace Salili, at saka uh, uh, Teacher Dayan uh, Paloma Cabe, uh, Sarge Jules Cabe po, at saka Janet Krami, shout out po sa inyo. At saka Ate Audrey, The Various Explorer, at saka uh, Mayra Morallo po. Uh, sila po yung mga taong andyan po, tumutulong po uh, sa every time na nag-upload ako ng mga videos po uh, sa aking channel. At saka maraming maraming salamat po. At saka pinapaabot din naman palagi po ng aming team leader na si C N F Hunter Vlogs na isa-shout out ko din, isa-shout out ko din po always po yung Team Smashy po. Uh, sila po yung grupo na andyan din po sumusuporta sa aming sa aming aming grupo po na Team Kabalikat. Uh, shout out Team Smashy. Uh, uh, Ma'am Abby Abigail Ayuba po, at saka yung Diyosa ng Smashy po, uh, Jusoji. Uh, shout out sa inyong lahat at maraming maraming salamat po. So salamat po at kayo po, kayo po'y sumusubaybay sa aking mga upload na videos. At sa lahat po na hindi pa po naka uh, naka-subscribe or naka naka uh, nakapanood po, uh, try nyo pong manood at meron kayong makukuhang aral. Simpleng matutunan yung aral po sa, sa aking channel po. Uh, habang tayo po ay nag-a-upload, pag nakita ko po kayo na andyan kayo, uh, pwede ko pong isa-shoutout kayo sa next po na upload na video ko. Uh, once again po, maraming salamat po. Maraming salamat po. At yan po ay dito nyo mapapanood mga upload ko po ngayon na kung ano-ano dito po sa aking channel at sa aking mga vlog. Ito po ang Silang nineties Mix Channel. At God bless po sa ating lahat. Mag-ingat po tayo. At see you next upload ng aking mga videos po. Bye bye po.